Sa nakaraang kwento natin ay nagsimula ng sugurin ni Sejan ang dambuhalang halimaw na leon na may pakpak. At sa pagpapatuloy ng kwento, habang nasa ere si Sejan ay pinaplano niya na aatakihin niya ang leon sa mata nito mula sa blind spot nito at kaagad naman siyang sumugod sa dambuhalang leon. Sa puntong malapit niya na tamaan ang mata ng leon ay bigla siyang nagulat dahil hindi niya inaasahan na kahit sobrang bilis ng kanyang galaw ay nagawang makagalaw ng ulo ng leon kahit na hindi nito mismo nakikita ng kanyang mata. Kaya naman napagdesisyonan niya na mag-iba muna siya ng taktika habang iniisip niya na kung meron bang kakaibang instinto ang nilalang na ito at napatanong siya sa kanyang sarili na dahil ba isa itong uri na hayop na Edeya. Habang ang leon naman ay tinatanong siya na kung nais niya bang masaktan siya nito. Kaya naman napagdesisyonan niya na sa pagkakataong ito ay hindi na siya magdudulot ng kahit nakatiting na tunog at kaagad siyang bumuelo habang iniisip niya na aatakihin niya ang dambuhalang leon sa bahagi ng hindi siya nakikita. At dito naghahanda na siyang tadyakan ang leon ng buong lakas niya sa ulo nito. Habang papaatake si Sejan ay nagsalita naman ang halimaw na leon na talagang ang malas lang niya at kaagad niyang nakita si Sejan at sa puntong papatama na ang paa ng halimaw sa kanya ay hindi naman siya makapaniwala dahil natuntun pa rin ito ang kanyang eksaktong lokasyon kahit na hindi nakatingin ang dambuhalang leon na may pakpak sa kanya. At nang makalapat na ang paa ng halimaw sa kanya ay agad naman itong tumilapon dahil sa lakas ng puwersang taglay ng halimaw sa pag-atake na yon. Naisip rin ni Sejan na hindi lang malakas na instinto ang taglay ng dambuhalang leon at meron pa siyang nararamdaman na kakaiba. Dahil sa pinsalang natamo ni Sejan ay hindi niya na kayang makakilos pa at nahuhulog ito mula sa itaas. Sa puntong malapit na siyang bumagsak sa lupa ay kaagad naman siyang sinalo ng tigre ng matanda. Agad namang nagpasalamat si Sejan sa pagsalo sa kanya. Hindi na sila binigyan ng pagkakataon ng dambuhalang leon at kaagad sila inatake, at sa puntong papatama na ang paa ng leon ay inihagis naman ng tigre si Sejan papalayo upang mailigtas ito. At nang makalapat na ang paa ng halimaw ay hindi naman na nakaalis ang tigre sa kanyang lokasyon. Sinabi naman ng dambuhalang leon na nalulungkot siya dahil magkapareho sila ng sitwasyon nito. Inulit naman ng leon ang kanyang sinabi habang pinagmamasdan niya ang tigre na nalulungkot siya para sa kanya. Habang ang tigre naman ay humihikbi dahil sa pinsala na kanyang natamo mula sa pag-atake ng dambuhalang leon. Kaagad naman siyang inatake ulit ng leon sabay sabi niya na nakikiramay siya sa sakit na nararamdaman nito. Nang makita yon ng matanda ay naawa naman siya sa kanyang alaga dahil hindi niya lubos akalain na mamamatay lamang si Diho na kanyang obra maestra na walang kabuluhan. Sinabi naman ng matanda sa kanyang alip Ores na ilalabas niya na ang susunod niyang alaga upang makuha nito ang pansin ng dambuhalang leon at kaagad niya itong inutusan na kunin niya na agad si Sejan. Sumang-ayon naman ang alip Ores sa kanya. Hindi na siya nagsayang ng oras pa at kaagad niyang pinalabas ang kanyang obra maestra na mga alaga.
Pagkakita ng leon ay agad niya namang tinanong ang matanda na kung inaakala niya bang matatalo siya ng mga mahihinang nilalang na kanyang pinalabas. Meron namang pinapalabas ang matanda sa kanyang obra maestra habang sinasabi niya sa dambuhalang leon na tanga ito dahil ito ang kanyang makakalaban. At dito lumabas ang higanteng dragon na mas malaki pa sa dambuhalang leon. Habang tinutulungan naman nila si Sejan na tumayo at sabi pa ng isang alipores na kailangan na nilang magmadaling bumalik sa lokasyon ng pinuno nila. At nang makaakyat na sila sa itaas ay kaagad namang tinanong ng matanda si Sejan na kung kaya pa ba niyang gumalaw. Tugon naman niya na kaya niya namang gumalaw subalit hindi na gaya kanina. Sinabi niya naman na kung papayagan niyang magpahinga siya ay sigurado siya na walang makakatalo sa dambuhalang leon. Dagdag niya pa na ang tanging makakapinsala lang sa dambuhalang leon ay wala nang iba kundi sila lang na dalawa. Nagsalita naman ang leon na dahil gawa silang lahat ng matanda gamit ang kanyang sensiridad at tiyaga ay tatapusin niya ang mga nilikha ng matanda at kaagad naman niyang inatake isa-isa ang mga obra ng matanda kasama na doon ang dambuhalang dragon. Napahigpit na lang ang paghawak ng matanda sa kanyang scroll dahil nasaksihan niyang mawala na parang bula ang kanyang pinakamahusay na nilikha. Sinabi naman ng higanteng leon na malas lang nila dahil siya ang katapat nila. Tumayo naman ng matikas ang leon sabay sabi niya na binalaan niya na sila kanina sabay atake niya sa matanda at habang papaatake siya ay sinabi niya pa sa matanda na hindi niya ito patatakasan nang hindi man lang lumalaban sa kanya. At sa puntong papalapit na ang mga paa ng dambuhalang leon sa matanda ay dali-dali namang pumunta si Sejan sa kinaroroonan ng matanda upang sagipin siya. Pagkalapat ng paa ng leon ay mabuti na lang nakaabot si Sejan at nasagip niya ang matanda. Agad namang pamwesto si Sejan at hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at kaagad niya inactivate ang kanyang ideya na tinatawag na The Gate of the Eastern Dragon Steps of Ascension, at bigla naman siyang sumugod sa dambuhalang leon upang umatake at sa puntong ito ay tumama na ang kanyang pag-atake sa dambuhalang leon. Pagkatapos nun ay agad naman siyang umatras at bakas sa kanyang mukha ang pagkapagod dahil sa ginamit niyang ideya. Nagsalita naman ang leon na parang walang nangyari at sinabi niya na ang huling atake niya ay mas malakas kumpara sa nauna. Tugon naman ni Sejan sa kanya na huwag na siyang makipaglaro pa dahil meron pa siyang ibubuga. Tugon naman ng dambuhalang leon habang papaatake na ito na ang katapusan niya. Kahit na malaki ang leon ay hindi naman masukat ang bilis nito kaya naman hindi na nakaiwas pa si Sejan at nadurog ito. Pagkakita ng matanda ay bigla naman siyang namutla at maya-maya pa ay bigla siyang nagulat dahil hindi niya na maramdaman ang aura na nanggagaling kay Sejan.
Kaya naman napagtanto niya na patay na ito. Hindi na nagsayang ng minuto ang leon at kaagad niyang isusunod ang matanda. Habang ang matanda naman ay nawawala na ng pag-asa dahil namatay na si Sejan. Bigla naman siyang nagulat sa liwanag at dito meron sumalag ng pag-atake ng dambuhalang leon sa kanya. Dumating sina Seyon at Pekt at sinalag nila ang pag-atake ng halimaw gamit ang kani-kanilang mga sandata. Tinanong naman ni Seyon ang kanyang lolo na kung ayos lang ba ito. Habang pinagmamasdan sila ng dambuhalang leon ay sinabi niya naman na nalulungkot siya dahil sa matanda ay meron na namang mamamatay na mga bata na puno ng potensyal. Minungkahi naman ng matanda na tumakas na sila dahil wala silang kalaban laban sa dambuhalang halimaw na yan. Linapitan naman siya ni Pekt at pinakalma. Tinanong naman siya ni Seyon na kung nasaan na ang kanyang tiyahin. Hindi naman tumugon ang matanda sa katanungan ng kanyang apo bagkus minungkahi niya kay Pekt na samahan niya ang kanyang apo at tumakas na dito at ito na din ang huling kahilingan niya. Tumugon naman si Pekt na naiintindihan niya ang huling hiling ng matanda sa kanya. Pagkarinig ni Seyon ng huling hiling ng kanyang lolo ay agad niya namang sinabi na hindi siya papayag na umalis na hindi siya kasama. Sinabihan naman siya ni Pekt na ipapaliwanag niya mamaya sa kanya. Pinalabas naman ni Seyon ang kanyang aura plate at pagka-activate niya ay kaagad namang bumitaw si Pekt sa pagkakahawak niya sa kanya. Bigla naman siyang nagalit kay Pekt at tinanong niya ito na kung sa tingin ba niya ay hindi niya alam kung ano ang kasalukuyang nangyayari. Nanlaki naman ang mata ng kanyang lolo dahil kauna-unahan niya itong nasaksihan sa personal ang blue na armor ni Seyon. Meron naman siyang kinukuha sa kanyang bulsa at habang kinukuha niya ito ay napagtanto niya naman na akala niya ay walang kabuluhan ang kapangyarihan ng pagprotekta sa iba, subalit huli na niyang nalaman ng mamatay si Sejan at sinabi niya pa na ang kapangyarihan upang maprotektahan ang iba ay walang katumbas na kapangyarihan. Sinigaw niya naman na ang tanging magagawa lang ng tangang matanda tulad niya ay ang protektahan ang dalawang ito. Habang umaapaw ang aura ng matanda dahil sa galit, sinabi niya naman na para ito sa dambuhalang halimaw na minamaliit siya mula pa kanina. Tinawag naman ng matanda si Pekt at tinanong niya ito na kung ano ba ang kanyang ginagawa at magmadali na. Nakuha naman agad ni Pekt ang ibig sabihin ng matanda sa kanya. Habang si Seyon naman ay walang kaedi-ideya sa ginagawa ng kanyang lolo. Habang ang matanda naman ay gumuguhit sabay sabi niya na hindi niya lubos maisip na pinatay ng halimaw na ito si Sejan at dagdag niya pa na sinisigurado niya na pagsisihan ng dambuhalang halimaw ang kanyang ginawa. Tugon naman ng dambuhalang leon na parang hindi pa rin naiintindihan ng matanda kung ano ang sitwasyon na kanyang hinaharap. At dito iginuhit niya ang maalamat na dragon at sinasabi na hinihigop nito ang kahit anumang may buhay sa paligid nito. At iginuhit niya rin ang kanyang anak na dating white na si Sejan na isang white jade goblin sa ulo ng dragon. Nagmamakaawa naman siya sa kanyang anak na si Sejan na kanyang iginuhit at agad niya namang pinalabas ang kanyang obra at pinamagatan niya ang kanyang ginawa na The Evil Dragon and the Goblin.
Ayon pa sa kanya na ito na ang huling piraso at ang pinakamahusay niya na kombinasyon subalit panglibang lamang ito sa dambuhalang leon. At dito pinulaputan siya ng demonyong dragon at kinagat sa kanyang balikat habang ang obra niyang si Sejan ay papaatake pa lamang at nang makalapit na siya sa mata nito ay agad namang nagsalita ang leon na kahit nasa kamay pa ng matanda ang alamat at swerte ay hindi pa rin ito magiging sapat sabay atake niya sa kay Sejan at isusunod niya naman ang demonyong dragon na kanina pa nakakagat sa kanya ngunit wala man lang itong pinsala sa kanya. Pagkahugot niya ng dragon ay walang hirap niya lang itong pinisa. At nagsitalsikan ng tinta na nagsisilbing dugo ng obra ng matanda habang ang matanda naman ay nakatingin lamang habang walang hirap lang tinapos ng leon ang kanyang obra. Napahigpit na lamang ang paghawak ng matanda sa kanyang paintbrush at sinabi niya na akala niya ay naabot niya na ang tugatog ng kanyang pagpipinta. Napagtanto niya naman na marami pa siyang dapat malaman. Nawala na naman siya ng pag-asa at dito papalapit na ang paa ng dambuhalang leon sabay sabi ng leon na isusunod niya na ang matanda sa kanyang minamahal na anak. Tugon na lamang ng matanda habang wala nang magawa na hindi niya kinakaya kung paano magsalita ang dambuhalang leon sa kanya at tinawag niyang tanga na nilalang ang halimaw na leon. Lumipat ang eksena sa eskwelahan at dito nagtipon-tipon ang mga estudyante habang ang iba ay hindi makapaniwala sa mga nangyayari. At dito tinanong ni Jin Sung si An Sung-ho na kung nakita niya ba ang kanilang squad leader na si Seyon dahil sa palagay niya ay wala siya rito. Tugon naman ni An Sung-ho sa kanya na subukan niya siyang tawagan. Pagkabukas ni Jin Sung ng kanyang cellphone ay wala naman itong signal o internet. Sinabi niya naman agad kay Sung-ho na meron siyang nararamdamang masama sa mga nangyayari. Tugon naman ni Sung-ho na merong responsable sa pagkawala ng internet o signal sa lugar nila. Sa isip-isip naman ng ating bida na sigurado siya na sa oras na ito ay nandoon na ang pamilyang White Jade Kim sa pinangyarihan ng gulo at sila rin ang may kagagawan ng malalakas na tunog na kanilang naririnig. Naisip naman ni Jin Sung na dahil ang White Jade Kim ang isa sa pinakamalakas na puwersa ng militar kaya naman hindi na siya dapat mag-alala pa. Dahan-dahan namang siyang humahakbang papaalis at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung bakit siya kinakabahan ng ganito. Marami namang katanungan si Jin Sung sa kanyang isipan na paano kung ang pamilya ng White Jade Kim ay hindi sapat at kung paano kung may mangyari na masama sa kanila. Nang papaalis na sana siya ay nakita siya ni An Sung-ho at sinabihan niya ito na kung aalis siya ay kinokonsidera siya bilang isang taong nagpabaya sa kanyang tungkulin. Bigla naman siyang natigilan at liningon niya si Sung-ho. Sinabi naman ni Sung-ho ang kanilang tungkulin ay ang protektahan ng mga sibilyan habang inililipat ang mga ito sa ligtas na lugar. Dagdag niya pa na hindi rin madali ang ganoong gawain. Lumilingon-lingon naman ang ating bida dahil hindi siya mapakali at magsasalita pa sana siya subalit nakita niya ang reaksyon ni Sung-ho na seryoso kaya hindi na lang siya nagsalita. Maya-maya pa ay biglang nagulat si Jin Sung dahil sinabi ni Sung-ho na dahil walang signal ay parang kailangan nila ng iilang tao sa search team at dagdag niya pa na hindi naman yan madali na gawain.
Ayon pa kay Sungho na dahil si Jinsung ang pinakaperpekto sa trabahong ito at dahil nakilala rin niya ang pamilya ng White Jade Kim. Dagdag niya pa na siya na ang bahala na epaalam ito sa mga opisyal. Yumuko naman ang ating bida dahil pinayagan siyang umalis ni An Sungho at nagpasalamat siya. Nagsalot naman ang ating bida at sinabi pa ni Sungho sa kanya na bilisan niya na at huwag niyang kalimutang bumalik agad kung makakakalap na siya ng sapat na impormasyon. Kaagad naman tumakbo ang ating bida at sa isip-isip niya naman na sana ayos lang ang lahat. At lumipat ang eksena sa pinaglalaban at dito aatakihin na ng dambuhalang leon ang matanda habang papalapit ang kanyang mga paa sa matanda ay nagtataka lang siya kung ano ba ang meron sa matandang ito at sinasakripisyo ng mga bata ang kani-kanilang buhay para lamang sagipin ito. Tugon naman ni Peck na kung pwede niya bang tawagin ang leon bilang isang Panginoon na leon. Sa isip-isip niya naman na hindi niya kakayanin ang punteryahin ng halimaw mula sa blind spot nito dahil maging ang pinuno at si Sejan ay hindi umubra sa dambuhalang halimaw na ito. Kaya naman napagdesisyonan ni Peck na gagamitin niya ang buo niyang lakas upang iligtas ang pinuno at dali-dali niya namang sinagip ang pinuno mula sa pagkadurog sa paa ng halimaw. Habang lumalayo sila ay nagtataka naman ang matanda at tinanong niya si Peck kung ano ba ang kanyang ginagawa dahil sinabi niya na ang huling hiling niya kanina sa kanya na iligtas niya ang kanyang apo at tumakas. Tumugon naman si Peck na humihingi siya ng tawad habang pinagmamasdan niya si Seon na sumisigaw ng lolo at dagdag niya pa na mas importante sa kanya na iligtas ang kanyang pinakamamahal mula sa luha at kawalan ng pag-asa. Hinigpitan ni Peck ang paghawak niya sa kamay ng matanda sabay sabi na humihingi siya ng tawad sa kanya. Alam naman na ng matanda ang gagawin sa kanya ni Peck. At dito ginamit niya ang kanyang ideya na tinatawag na Calabold Absolute Talent. Isa lamang ang kayang lamunin ng kanyang ideya. Linalamon nito ang ideya ng kanyang target at mas pinapalakas at pinapaunlad nito bilang isang bagong nagmamay-ari ng isang ideya ng kanyang target. Kapag lumamon naman ng isa pang ideya habang meron pa siyang ideya, ang una niyang linamon na ideya ay mawawala. Ang laki ng ideya na kayang malamon ay nakadepende sa lakas ng pag-iisip ng nagmamay-ari. Pinagmasdan lamang sila ng dambuhalang leon at sinabi niya na mga kapaspalad sila at bigla itong umatungal ng napakalakas. Dahil sa lakas ng tunog na nililikha ng dambuhalang leon ay iniinda naman yun ni Peck. Makalipas ang ilang saglit ay sinabihan ni Peck ang dambuhalang leon na hindi siya nararapat sa titulong Panginoon na Leon. Tinanong naman siya ng leon na kung bakit hindi at sinabi niya na silang mga tao ang unang umatake sa kanya. Tugon naman ni Peck na huwag na siyang magbiro sabay tanong niya na kung ang pakpak ba ng leon ay palamuti lamang at dagdag niya pa na sa una pa lang ay wala na siyang intensyon na lubayan ang syudad dahil ang intensyon ng leon ay daanan ang syudad na ito at saktan ang mga tao at wasakin kung anuman ang makita niya. Nagalit naman ang leon at sinabi niya na siya ang nakakuha ng tiwala ng mga tao dahil ayon pa sa kanya ay naiintindihan niya ang damdamin ng tao.
Seryosong sinabi naman ni Peck na hindi niya naiintindihan ang mga tao dahil isa lang siyang basura na ginagamit ang katagang yun upang atakihin ang mga tao marahil sa una pa lang ay intensyon niya na ang patayin silang lahat. Tumawa na lamang ang dambuhalang leon sabay sabi niya na ang kanyang pag-atungal ay inisolate niya ang buong syudad at ang ibig sabihin lang noon ay wala nang makakapasok na ibang tao upang tulungan sila at dagdag pa ng leon na ito na ang magiging libingan nila, subalit sinabi ng leon kay Peck na hahayaan niya itong mabuhay. Kaagad naman kinuha ni Peck ang kanyang espada sabay sabi na hindi na kailangan yun at kaagad niya inactivate ang kanyang ideya kasabay ng pag-activate niya ng linamon niya na ideya ng matanda na tinatawag na The Art in Flesh at 30% pa lang ang kasalukuyan niyang tinutunaw sa ideya ng matanda. Nagpalit ang kanyang ideya at kapag iniimahe niya ang sandata ay lalabas ito kaagad at kasalukuyang 30% pa lang ang natutunaw niya. Ang overall combat ability naman ng ideya na ito ay A at 3+. Pinagmasdan niya naman ang kanyang kamay at sinabi niya na parang meron silang kaugnayan ng pinuno, ang kaso lang ay matagal matunaw ang ideya nito at dahil dun ay limitado lamang ang kanyang magagamit na ideya at kanang kamay lang ang maaari niyang gamitin. Hinahayaan lamang siya ng leon at sinabihan niya ito na huwag na siyang lumaban at huwag niya siyang bigyan ng rason upang patayin siya. Habang si Peck naman ay tuloy-tuloy lamang ang kanyang pag-iisip sa sandata na kanyang gagamitin. At dito lumabas na nga ang sandata na kanyang iniisip at ang sandata na kanyang hawak ngayon ay sapat na upang mapinsala ang dambuhalang leon at agad niya itong inihagis patungo sa halimaw na leon at tumagos ang sibat sa paa nito. Ang tawag sa sibat na ito ay Spear of Longinus at meron itong overall combat ability na 3S. Pagtapos may hagis ni Peck ang sibat na yun ay bigla naman siyang bumagsak sa lupa at sa isip-isip niya naman na ibinato niya lang ang sibat na yun subalit naubos nito ang lakas niya. Nagtataka naman ang leon sa gawang pinsala ng sibat sa kanyang paa at habang si Peck naman ay unti-unting bumabangon at napagdesisyonan niya na kailangan niya ulit ipalabas ang sibat na iyon. Pinagmasdan ng dambuhalang leon ang kanyang paa at sinabi niya na hindi niya lubos maisip na hindi nito kayang pagalingin ng normal na pagpapagaling niya lamang. Makalipas ang ilang saglit ay dinakma niya si Peck at sinabi ng leon sa kanya na mukhang meron siyang talento dahil nagawa niyang magpalabas ng isang banal na sibat. Nagpupumiglas naman si Peck habang tumatawa sabay tanong niya sa leon na kung ang kanyang inaalok sa kanya na pwede pa siyang mabuhay ay gumagana pa rin ba. Tugon naman ng leon sa kanya na syempre naman. Lumingon naman siya sa kinaroroonan ni Seon at sinabi naman ng leon sa kanya na bagamat ay parang naabala siya sa ibang bagay sa ngayon. Habang si Seon naman ay inaalalayan niya ang kanyang lolo at hindi niya na malaman ang kanyang gagawin sa puntong ito ay nag-isip siya na kung tatakas na lang ba siya sa sitwasyon na ito subalit napagtanto niya na hindi niya kayang iwan ang kanyang lolo sa ganitong sitwasyon. Napatanong na lamang siya sa kanyang isipan na kung mamamatay na ba silang lahat ng ganito lang. Napaluha naman siya dahil natatakot siya sa puntong ito marahil hindi niya na alam kung ano ang kanyang gagawin. Sinabi naman ni Peck sa dambuhalang leon na meron pa siyang taong gustong sagipin.
Tinanong naman siya ng leon na kung ang tinutukoy niya ba ay ang taong walang humpay niyang tinitingnan kanina pa. Tumugon naman si Peck na tama siya at sinabi niya na hayaan niyang mabuhay si Seon at kapag nangyari yun ay hindi na siya papalag pa. Tiningnan naman siya ng masama ng leon at sinabi niya na kung iniisip niya ba na nasa posisyon pa siya ngayon para makipagnegosasyon sa kanya. Dagdag niya pa na ang babaeng iyan ay hindi siya nakikiramay sa kanyang nararamdaman kaya naman wala siyang rason upang buhayin pa ang babae. Pagkarinig ni Peck ng sagot ng leon ay sinabi niya naman na ano ba ang kanyang inaasahan sa sagot ng isang basura na gaya niya. Humiling naman si Peck sa Panginoon na sa huling pagkakataon ay tulungan siyang bigyan ng mas malakas pa sa Spear of Longinus o kahit hindi na mas malakas sa sibat subalit ang kaya niyang maipalabas ang lakas niya ng 100%, at dito lumabas ang punyal ni Jinsung na tinatawag na Blood-Sucking Dagger na merong combat ability na D at 3+. Laking gulat naman ni Peck dahil hindi niya inaasahan na ang lilito sa kanyang hinihiling na isang pinakamalakas na sandata ay ang punyal ni Jinsung. At dito sinabi ng leon sa kanya na kinikilala niya ang isang talento ng batang tulad niya gayunpaman ay papatayin niya pa rin ito at ang kanyang master dahil hindi siya marunong sumira sa pangako. Habang si Peck naman ay hindi pa rin makapaniwala dahil ayon sa kanya na ang iniisip niya sana ay malakas na sandata subalit ang ibinigay sa kanya ay ang punyal lang ni Jinsung. At dahil nawala na ng pag-asa si Peck ay hindi niya namalayan na kinagat na siya ng dambuhalang leon. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.